Guys, mag-day off tayo ngayon. Okay ba yung ating mga datingan? <laughs> Alright, alright. Abangan natin ang mga ganap. Tara, samahan niya ako. Guys, dito ako sa Pingtung. Pingtung Station. Hintayin natin si brother. Si brother natin. Sa kaya si brother natin guys, si kuya. Sa kaya nagpwesto yun. Para nasa Pingtung po tayo guys. Yan. <coughs> Mm-hmm. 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 Mga lodi, sobrang init. Diyos ko po, Rodi. Sa kaya si kuya. Alright, alright. Pingtung Station tayo guys. Pingtung Station. Dito na tayo. Wait natin yung ating mga tropa. <laughs> Ha, si Langs. Si Langga, tapos si Kuya. Dalawa lang naman kami. Tatlo lang naman kami nagdi-day. Okay. Alright, alright. Uy, sobrang init dito. Sobrang init. Saan kaya kami? Mm-mm. Guys, balikan ko na lang kayo mamaya. Ha? Alright, alright, alright. Alright. May puno. Mm-hmm.
Oo, pag ganito.
Oo.
May sarili silang ano. Dapat pala tatanggalin muna nito lang. Bago lagyan.
Hindi, okay lang yan.
Diyos ko naman yan na naman tayo.
Wow.
<laughs> Alright, lagyan ng asukal. <laughs> Okay lang ga. Ayan.
Ako hindi kasali.
Alright. <laughs> Yes! Ano pa yan? Naka, nakapinta pa. <laughs> Nakapinta pa. <laughs> Naku, kay Kuya ubos na. Guys, almusal kami ng ano, burger. Mos burger. <laughs> Nagal, ayan, malinaw. Malinaw ang kuha natin. Ah! Sarap. Sarap guys, sarap.
Kalili, sino yun? Kalilinga.
Kalingap. YouTube yan.
Bakit nakabaliktad yan?
Oo.
Bakit binabaliktad mo?
Para ano? Kina, kinaharap ko rin yan. Pag sobrang init. Ay. <laughs> Diyos po, na, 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 ano, na, nalubog ho, nalubog. Ah!
Ang bango ng pabango. Ano yun?
Beach.
Hmm. Yung binili natin na may gulay, ano yun? Hindi pala to. Yung tag eighty-nine yun.
Mahal to.
Violet.
Tag one hundred to. May chicken kasi. Malaki ang chicken. Chicken burger.
Ay, nawala na lang. Hindi na nakit. Ano yung ginawa mo?
Roadrunner. Roadrunner. Ewan ko. Na
Hmm? Di ba lobo yun?
remember sa Roadrunner.
Hmm?
<laughs> Di ba galing sa Roadrunner pa ito noon?
Ano, ano yan?
Di ba nahiwa noon? Naalala mo?
Sino ba yung naano na putulan ng kamay?
Tapos na kami kumain, guys. Yep. <laughs> Tapos na kami kumain, guys. Alright, alright. <laughs>